Hi mga kabugay! Mag-ano tayo ngayon? Challenge vlog. Magandang hapon po. Sorry guys, ngayon lang ulit. Pating daw.
Na?
Oh, parang ang anghang.
Iya.
Kuya, tamo, may bahay.
Eh.
Kuya,
Picture.
Aluin mo muna pati itlog.
kuya, kuya.
Tayo, hindi ka matatapon.
Tilayo mo camera para kita tayong tatlong
Kuya, tamo, may bahay ako.
Layo mo.
ko.
Kuya, tignan mo. May bahay ako din eh. Swimming ako. Swimming. Ang sarap paligo.
Sige.
I-play mo na kuya. I-play na mo.
Oh, play ba to? Di ka. Di ka.
Oo ah.
Hindi pa. Ang anak ko.
Aluin mo ano pati itlog. Pula.
Ayoko mampon. Hindi ako makapunta sa swimming.
Oh, auto na rin. Anghang.
Hindi ka.
Kuya, tignan mo. Kuya. Kuya, oh. Kuya.
Kainin, ito ka na kainin mo. Ah.
Ah, mang, manglalaro ako.
Itlog ang kinakain.
Alis muna tayo, boy.
Anghang!
Ba't niyo ako papasukin?
Hindi ka. Sinisip-sip mo naman.
Uy, nakakaligo ka lang, boy. Boy.
Ito, sa gilid.
Ito rito, boy. Gusto mo ba masunog? Puchita, boy. Alam ko na kung saan babadaan.
Ay, pakita ko sa vlog.
Boy! Boy, liko!
Ayun, maingay sa vlog.
Ayun.
Ang kinaman na.
Narinig!
Ang kinaman na nasa...
Parang kanton lang, di maanghang.
Hmm?
Hindi daw.
Hindi pa daming tubig.
Di nga maanghang.
Ang
Sana ako. Itong bahay ko nito.
Saan yung pagkaon mo?
Ito yung bahay ko. Itong sa hotel malakas.
Tinugag.
Di maanghang eh.
Uy, uy, takbo natin. May kotse.
Hindi nga maanghang.
Uy, ate lalagyan.
Daming tubig.
Akin na lang. Hmm, babarilin ko yan. Bagal niya, boy.
Eh, pikloy ng uso. Ay, di daw maanghang sabi Jerica. <laughs> Sinisipon na. Yung sinisipon na.
Ang magtatubig ah.
Wala tutubig. Wala pang yelo.
Hindi nga. Luluha ko.
Oh!
Tingnan mo.
Sa lalamunan.
Binangga ko. Shit, binangga. Binangga. Parang kilala ko yun.
Hmm.
Parang si... Ganun natin.
<coughs> See you.
Ito, sakyan ko to.
Ang init na lalamunan ko.
Uy, Lamborghini. Aka na lang to.
Dati yung purong maanghang lang talaga, walang tubig.
Ah.
Oo.
Nagdadry.
Di ko man Lamborghini. Kasi yung bubo yan.
Natapon na nga sa kamay ko.
Bubo.
Time.
Lang.
Ang sayang pa sa buhay mo.
Ayan.
Ang sayang kanton.
<clears throat> Nakubad.
Ang yung patanga ka, boy. Ha?
Ayun!
Oh.
Palabas yan.
Uy, sa'yo linig!
Ah.
<laughs>
Ang init sa lalamunan.
Oo nga. Ano si Labi? Ah.
Ah. Ang alam ko makasakay. Oy, oy. Oy.
Inom na tubig.
Ay. Inom tubig.
Mamaya uminom.
Yan na yun.
Ayan ah.
Pakunti na. <laughs> Ay, busin.
Four minutes pa yun.
Wala na itlog.
Here.
Ito nakakating ang amoy ah.
Ayoko.
Matapang ko siya.
Sili.
Yan siya na.
Tapon pala sa amin ko dito sabi niya iyo.
Isa ka sa ngipin ng kuya, tulog na din.
Tapong Tapong ko.
Kain niya na.
Ang alam ko makasakay ng
Kanina di maanghang.
Ha?
Ang hong kanina. Nung una, luto ng kuya.
Ah, yung unang luto.
Nung unang luto.
Sir, sir, sir.
Pinumaga?
Mm.
Yung manghang na yun.
Ano ko?
Walang yung ano eh, walang itlog dun eh.
Papatay na ito, boy.
Hmm. Tsaka walang konti tubig na.
Hindi ka nang isa ko. Sa akin. Dapat kinukuha sa
Wala, parang kanton lang to.
teka.
Bigla na labi mo.
Ano ka na?
Yung buldak.
Hindi yung masarap.
Ha?
Buldak, di ba ya?
Ayun yung buldak yun eh.
Ayun nga yung buldak, yung pink.
Pink ba to?
Hmm.
Ba't iba ngayon? Di katulad ng dati.
Hindi, tikman natin ah.
Hmm.
Kalahati lang yun eh, yung nagay natin. Ayan, sa buo.
Yan yung mga masarap, yung samyang talaga lang.
Kaya nga.
Yung pula. Yung kukuha na ng tubig.
Hindi na kaya guys.
Wala ka dyan.
Ito tubig.
Hindi. Eh. <laughs>
Oh, ang init.
Oh, sa iyo. <laughs>
Ano ito tiba na?
Oh. Ay, ah, ano yung saksak mo ngayon?
Wala ka, boy!
Ano mo, kuya?
Di pa inubos ng J K.
Tiping ako sa ulo niya.
Oh.
Kapatid ko ako.
Akin way per time, pengi daw.
Ta.
Ah.
Wala wala.
Ah. Oh.
Sarap eh.
Oh. <laughs> Kaya ba di ba anghang?
Ito, wala tong ngipin.
Huwag mo tagtagin, hindi no?
Wala nga tong rin eh. Ibuhayin ko.
Oh, dito mo nga. <laughs>
Uy, na mo!
Nang. Ay, kuya.
Tulala.
Anghang no.
Anghang.
Pag sa labi.
Parang hindi ba isang buong one point five?
<laughs> Bakit? Ano to?
Lumahirap.
Oh.
Ay, sorry.
Uy, chocolate.
Maganda, di gatas.
Nakakati. <coughs> Nakakating amoy. Hindi sa. Ay, magsalita.
Ang so, no, bibig. Init.
Ang. Siyempre.
<clears throat> Tangay oh.
Pikli yung bibig ng ate.
Tangay.
<laughs>
Mm.
Ay, gusto mo?
Mm. Mm.
Ah.
Ano?
Mm.
Ano ba ito?
Chocolate. Ang kaganto.
Pero, pamambong na ako.
Wala, hagis mo. Anghang pa rin. Anghang pa rin.
Mm.
Sige.
Ano sa ba, ano, ganito. Gilid ng bunganga ko.
Mm.
Wala, kain.
Guys, ang laki na ng tangay.
Nakakain din ng ano. Ang I D pa yun, oh. Ang ano niya. Ang tali.
Nakakain ng tinapay oh.
Ito, parne.
Pati nakailang ka ng ganyan. Five na pala agad. Ang bilis ng oras.
Oh. Mm, tay. Kakain na. Tay.
Di basa.
Tapos.
Di ka.
Tay.
Basa likod ko.
Tayo matutupakain. Ay, chocolate to. Ba't mo pinapakain chocolate yan? Mamatay yan, te. Kakaparbo. Tulad yung sa amin, ah.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ah. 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 Tay. Ah.
Ah, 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 oh.
Hindi pala. Okay mo na. Totoo to.
Mm.
Ba't ka natin yun, te?
Ah. Ah. <laughs> Taba.
Te, ano sa ano?
Hmm.
Hmm.
Puta! O, kaingon. Labatin mo. Balay na. Mana man. Mm.
Tok.
Mm.
Oh, tanga, nalaglag. Ah. Ah.
Roblox. Dadalagdan natin yung Roblox.
Mm, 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 mm.
Ah!
So ayan guys, ah, magandang gabi po. Kararating ko lang po, galing po ako sa sementeryo. Nagtirik po ako ng kandila ng sa aking mga lolo't lola, tita, tito, sa mga mama Weng. Ay, hindi pala ako pwedeng magtirik sa Mama Weng. Sa Papa Ray lang, sa, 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 ma, sa Papa po ni na, ni na Kapaya, Kapayaso, Miss Kapayaso, tsaka ni Jamie Nucon. Yan. At tayo'y dumalo sa ating mga tito-tita. So yan, ah, masabi ko lang po, kasi last day na po ng challenge namin dito kay Idol. Ah, nagpapasalamat po ko bilang isang mag- magulang ni na Angelica at ni Kate. Ah, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat dahil kung wala po kayo ay hindi po magagawang makagraduate ni Angelica at ni Kate sa kanilang challenge. At syempre, Kay Lord po, ah, maraming salamat kay Lord dahil binigyan pa tayo ng isa pang pagkakataon. At kay Idol Japper at kay kay na ano, kay na Kuya Kanuto, kay Nate Step, Katuba at kay Gagamboy, maraming salamat sa inyo dahil kung hindi nyo tinulungan at sinuportahan si Angelica ay hindi mamomonetize sa sa kanyang account ni Kate. Uh, salamat din sa lahat ng supporter ni na Kubunuto at supporter ni Idol Japper. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dahil hindi po ito magagawa ni Angelica kung wala po kayong lahat dyan. Uh, kaya sobrang salamat po sa inyong lahat. Uh, talagang kahit po wala na siya sa challenge ay magla-live or vlog pa rin po ko si Angelica. Kung di man po siya ay ako po ang tutulong sa kanilang dalawa ni Kate para mag-upload sa mga vlog ni ano sa mga account sa account ni ni ano ni Kate. Ayan. So ayan ang sabihin na natin. Ayan.
Thank you guys sa inyong lahat. Maraming salamat po. <laughs>
<laughs> Ano kaya yun?
Ganun lang.
<laughs> Ganun lang. Basta alam na nila yun.
Mm.
Ay, thank you, Idol, sa ano sa second chance. Hindi na lang pala, hindi pala second, ilang beses na pala maulit-ulit na bigyan ng pagkakataon. At thank you, thank you talaga sa inyong lahat, guys, sa mga bumuo ng Ricanatics at Jecanatics. Maraming salamat. Sana hanggang dulo pa rin, hanggat nandito si Angelica sa larangan ng ng YouTube ay nandyan pa rin po kayo para suportahan siya at hindi po siya iiwanan hanggang huli. Uh, maraming salamat, guys. Thank you, thank you very much. I love you and God bless sa inyong lahat. And happy on the day.
New Year.
<laughs> Happy, happy New Year daw. Ayan. Happy lang tayo, guys. Thank you. I love you guys.